Kumusta, mga bata? Samahan niyo ako sa pagtuklas ng mga bagong mundo sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga kwento. Ang pamagat ng kwento natin ngayon ay Ang Elepanteng Elegante. Sa isang malayong kagubatan, may nakatira na isang elepanteng elegante. Ang elepante ay espesyal dahil sa kaniyang malaking tenga. Araw-araw siyang nag-eehersisyo at kumakain ng empanada at ensaymada. Ngunit ang elepante ay may ibang nais gawin. Isang araw, nakita niya ang isang ermitanyo na may edad na at tinanong siya nito, "Elepante, bakit ka malungkot?" Sumagot ang elepante, "Nais kong maging kakaiba. Lumilipad sa himpapawid tulad ng ibon o sumakay sa eroplano at libutin ang mundo." Gumawa ang ermitanyo ng isang eroplano mula sa mga dahon at sanga. Ang mga hayop sa gubat ay nagtipon upang masaksihan ang eksena. Sumakay ang elepante sa eroplanong gawa sa dahon at sanga. Ngunit dahil sa bigat niya, siya ay lumagapak sa lupa at ang lahat ay humagalpak ng tawanan. Nalungkot ang elepante. Nilapitan siya ng matandang ermitanyo. "Huwag kang malungkot. May mga hayop talaga na ginawa ng Diyos upang lumipad. May mga hayop ding ginawa niya na para sa lupa lang. Bawat isa ay may misyon kung saan siya inilagay ng Diyos. Kahit na hindi ka makalipad, ay espesyal ka pa rin," wika ng ermitanyo. Sumang-ayon ang ibang hayop sa gubat. "Ikaw pa rin ang may pinakamalaki at pinakamagandang tenga dito sa gubat. Tunay kang espesyal," wika ng ibang mga hayop. Naibsan ang lungkot ng elepante sa kanyang narinig at naniwala siyang tunay nga siyang isang espesyal at eleganteng elepante.
Iyan ang kwento ng eleganteng elepante.